Ginigis mo na, Boss Romy.
Papasok yan. Hindi.
Talo kami. Oh.
Talo tayo dyan. Ano? Baklas, ano? Ano mo, cancel. <laughs> Putang ina, papasok yan.
Ay, wag mo ikwan.
Alam mo kasi, di na sa madalian yan. Di pa sa mabilisan. Kailangan yung
Dahan-dahan lang pala.
Cancel mo, baklas. Talo tayo dyan. Ang lakas. Alam niya eh.
Guys, basta guys. Kaya natin tama.
Alam ba, isang kahon?
Tatlong kahon na. Oh, da.
Talo tayo dyan. Alam nila ulit yung technique eh.
Pasok mo.
Walang awat ha. Walang awat ha.
Patay ba sa bote?
Walang awat ha.
Oo.
Oh, sige.
Basta iipan mo, nasa loob na yung tansan, no? Kailangan makapasok sa loob.
Sige na.
Magaling kang kupal ka.
Uwi ka no. Basta ipa mo lang, uwi ko lang. Lakasan mo kasi.
Kailangan malakas. Wala.
Kaya na eh.
Oo.
Kaya naman, kaya naman, kaya naman.
Manginom ka ah.
Dalawang kahon yan. Wala, hindi nadali, no?
Hindi kaya. Hindi kaya. Yan, nakaya yung ipasok yung tansan sa loob ng doors. Ngayon.
Sabi na siya, tapos patay ka na daw bukas.
Alam na naman!
Hoy! Sabi na siya, tapos sabi
Tatlong case na to.
Okay, alright. So, yun. Tatlong case na yan. Jim, tirahin mo na, Jim.
Hindi na.
Dulo.
Kahit
Si Jim naman ang titira.
Luwag yan.
Kasya, kasya, kasya.
Luwag yan kahit ipasok mo lahat.
Gago!
Luwag yan, o yan.
Di ko magalaw eh.
Hindi, diskarte mo yan, kaya niya. Oy, oy!
Dito, ano, boy. Ano mo, i-open mo dyan.
A few inches later.
Wala, ayaw eh.
Pagpantay, di mo makikita.
Kahit ikon mo.
Guluhan mo.
Oo. Baliktad na.
Another one.
Wala.
Tinulak mo ng Baba ka.
Diretso. Lumalabas.
Kahit sa may diretso, hindi yan kaya mo rin. Pinasok mo na lahat eh.
Kalahati lang.
Kaya, di kaya.
Hindi kaya.
Ano, babad na babad na ako dito, oh. Baka pwede mo namang, ay, ano daw?
Dali lang yan.
Stop it. Get some help.
Kulang pa eh. Ano na, usok lang, kuya. Kaya mo yan. <laughs> Yun o. Muntik, oh, muntik na.
Wala pa rin. Ayun o.
Ano, babad na babad na ako dito, oh.